Dati akong polis, kapatid. Nagdi-deny ka lang. Pero one hundred percent hindi ito nagsisinungaling. Malinaw sa ating pag-uusap, may problema. Tama, mali?
May problema, sir.
Ano ngayon ang masasabi mong solusyon para sa panig niya?
Tutulungan ko po, makipagtulungan naman po ako sa kanya, sir.
Ako na magsisintensya na ibabalik mo lang yung eighty-five thousand sa kanya, yung kotse ibabalik niya sa'yo. Kalasin natin siya sa problema. Bakit? Pag hindi ka nag-cooperate sa ngalan ng advokasya, isa lang ipapayo ko sa kanya, magsasampa siya ng kaso laban sa'yo. Anong araw ngayon? three. January three.
Yes, sir.
January three. Bago mag-quince ng January, ibalik mo yung eighty-five thousand, ibalik mo yung kotse. Kapatid, responsibilidad mong isettle ito. Kasi may problema yung sasakyan.
Saan sila ba?
Alam ko, kung gagawin mo, kaya mong isettle ang eighty-five thousand hanggang January fifteen. Ngayon, kaya ko sinasabi yon, ako ang tumatayo na kausap mo.
Yes, sir.
Kasi humingi siya ng tulong sa opisina ko. At patas naman yung hinihiling ko sa'yo. Ngayon, ikaw naman ay police, congressman ako, hindi pag-uusapan yung posisyon natin. Wala ako sa posisyon na sabihin sa'yo na sa ayaw at sa gusto mo, ibalik mo yung eighty-five thousand, ikaw, ibalik ko sa'yo. Hindi ko pwedeng gamitin yung posisyon ko para obligahin kita.
Hmm? Ano? Bago?
Dahil ang trabaho ng congressman, mambabatas.
Bakit?
Kaya lang tayo magkakaharap dito, advokasya ito eh.
Kakatuloy lang?
Nasa active service pa ako sa P N P, ginagawa ko ng tumulong eh.
Ano maglinis ng kahoy?
So, hindi ito bilang congressman, kaya kita ipinatawag. May humingi ng tulong.
Bakit?
So, ibig sabihin, hindi kita pwedeng obligahin na gawin yung idea ko.
Mainit ba sila doon? Hmm. Mag maglinis ka na.
Malinaw sa'yo. Hmm. Pwede kang hindi sumunod. Pero bilang kapatid na dating nasa P N P rin ako, para hindi ka magtatampo, pag hindi mo sinunod yung payo ko, January sixteen, file kami ng kaso sa'yo. Mas malaki ang mawawala sa'yo. Kaya pinakasimple niyan, kapatid, isettle mo hanggang January fifteen.
Gusto mo Gusto mo magsuntukan kami?
O halimbawa, nasettle mo na siya, balik sa iyo yung kotse.
Ayaw kong bibili eh. Amo magsuntukan.
Ipapatawag natin ngayon yung binilihan mo ng kotse.
Huwag huwag mo lolokohin si Dudu, wala kang kita pag
Pwede na po.
At sasabihin, kaparehong kwento rin. Sasabihin ko sa kanya, kung magkano yung binili mo, ibalik niya.
Hmm.
At tutulungan ko rin siya paatras pa bro.
Yes, sir.
Hanggang sa mahukay natin. Tutulungan kita doon sa dealer, makakalas ka sa issue. Yun naman dealer, yung buy and sell, tutulungan ko rin siya. O di happy siya, happy ka. O anong comment mo?
Yes, sir. Ah, sakto sa akin po ako, sir.
Pwede ba yon?
Pwede, pwede, sir.
Ayos?
Yes, sir.
O. Mm. Ah. Okay?
Yes, sir.
Sige.
Bali, sir, yung ano namin, swap lang din sa akin, sir. Nag-swap, nakapag-swap ako sa motor.
O basta kalasin natin siya, paalisin, alisin natin siya sa problema.
Yes, sir.
Tapos saka natin i-resolve yung problema mo.
Yes, sir.
Diba?
Yes, sir.
Ayos?
Ayos po, sir.
O, nag-breakfast ka na?
Di ba?
Hindi pa. Next time, pag pupunta ka sa akin, kumain ka na, pero mo, papakainin ka pa namin.
Hindi po, okay na po.
Okay, saan ka galing? Bulacan?
Bulacan po, Bocaue.
Bocaue, Bulacan.
Opo.
Ano hanap buhay mo?
Rider po ako sa B C.
Magkano gastos mo mula Bulacan hanggang dito?
Nakabike po ako eh. Nanghiram po ako ng kotse sa hipag ko eh. Nandito po
Pagkaibigan ko na Eh, sino naggasolina ng kotse?
Hindi po. Kasi po yung motor ko po, hindi po nag-start.
Magkano gasolina mo?
Hindi po ako nagkakas.
Ang bango
Hindi po, hindi po.
Ganito na nakabwisit pa yung Ramino. Tapos sasauli mo, di ka magagasar, no?
Hindi po. Isasakto ko lang po sa pagbalik.
Ayun, timing lang, boss.
Ang tawag doon, magulang, eh, ano?
Hindi po. Birthday po.
Absent ka sa trabaho mo ngayon.
Opo.
Magkano sweldo mo?
Minimum lang po.
Magkano?
Five eighty-five po.
five eighty-five.
Ang advocacy namin, pag may problema, tinutulungan namin, sinasagot namin ang gastos.
Salamat po.
Kaya pabigyan mo ito, Carlo, ng five hundred pang gasolina plus five eighty-five, six hundred. Di one one.
Maraming salamat po. Maraming, maraming salamat po.
Oh. Plus three hundred pang toll gate.
Salamat po.
one five.
one five na.
Mali yata ang math ko, ano?
one one plus three hundred, one four. O one five na.
Salamat po, sir.
Tapos, para makatipid tayo, bro, dyan mo na lang pakainin. May bahaw naman dyan, ano, nakain ka ba ng bahaw?
Yan,
Oh, kahit ano po, Tagalog.
Yung malamig.
Tagalog po ako.
Pritong tinapa.
Yan.
Oh.
At itlog na binati.
Yan.
Pakainin mo, tapos bigyan to ng one five. Pakainin to.
Yes.
Ako na magbibigay ng one five sa'yo. Baka, baka,
Sir, matanong ko lang po, ah, yung pag, pagpunta po dito ng sasakyan, ipapa, ano po,
ano, mayroon pa?
Ano pala? Yung towing or
totoo po.
Saka mo na problema yun. Isipin natin muna yung eighty-five thousand. Taga saan ba yung nag-ano mo?
Tiga Tagaytay po, sir.
Papatawag natin.
Yes, sir.
Pag nasettle natin to, ibalik mo yung eighty-five thousand. Papatawag na natin yung taga-Tagaytay. O kung gusto mo, mag-set up tayo. Pero pag dito sinettle to, madadali naman tayo mga customer.
Oo, okay lang.
Pag nasettle to, patawag natin yung sa Tagaytay. Ayos. Eh, talagang ganun. Sumablay ka eh, nagtiwala ka eh. Ang pagkakamali mo, nagtiwala ka. Ipapacheck ko rin yan sa sasakyan yan.
Maraming salamat po.
Sige. Pakainin to ha.
Yes, sir.
Malaki kang kumain, ano?
Po, bye.
Dieta ka ha. Pag malaking kumain, prone sa diabetes. Pag natamaan tayo ng diabetes, pakyawan. Halos lahat ng sakit, welcome.
Lalabas.
Napansin ko medyo malaki ka eh. Binata, may asawa.
Asawa po.
Inaanak.
Mag, po mga anak po ngayong katapusan.
Oo, eh, mag-ingat ka. Kasi pagka nadisgrasya ka, nagkasakit ka, nadisgrasya ka, pamilya ang kawawa. Samanahin mo to, macho. Ang ganda ng katawan. Hindi halatang bakla. <laughs> No? Baka maniwala yung iba na bakla to, eh, playboy to. No? Natawa, nakaka-relate siya, no? So, okay na. Pakainin niyo to.
Salamat po.
Ha? Gas, uh, ga, gasolinahan niyo yung kotse, ha?
Opo.
Huwag kang gagaya doon sa mga may hiram sa akin, ha?
Hindi po, baka po hindi na po makaulit.
Hmm, sige.
Oo.
Samahan mo na siya.
Okay, sir.
Salamat po.
Kuya.
Salamat po. Salamat po.
Okay.
Yes, sir. Eh, sige po, sir.
Ingat, ha?
Salamat po.
Kumain ka.
I choose Del Monte for my kid's birthday.
Hello po, good morning.
Hello po, good morning po.
Yes.
Brother po.
Hi, brother. Good morning. Kamusta?
Okay na po yung ah, case po namin ni Sergeant.
Ay, okay po.
Ah,
Alala ko kayo. Oh, brother, kamusta? Kasi may binigay si Congressman na time frame kay Sergeant, tama? I think January January fifteen po, which is today.
opo. Nasettle po namin nung January five.
Okay, so January five, nasettle na rin po kaagad. So, case closed na po kayong dalawa.
Yes po. Opo. Ah, nagpunta na rin po kami sa notaryo po. Nagpa-notaryo po kami ng kasulatan din namin.
Ayun, mahusay yung kapatid. Sa usapan ninyo, tumupad na si si Sergeant, ano po, patungkol dun sa advice sa kanya ni Congressman.
Ye- Yes po.
Okay, standby kapatid ko, kunin kita kay Congressman Bosita.
Okay po.
Brother, nasa kabilang linya po si Congressman Bosita.
Okay po.
Mga kapatid, good afternoon.
Ay, good afternoon po, Congressman.
Anong balita?
Ah, nasettle na po siya ah, noong January five po.
Ah, January five pa.
Opo, noong January five po, settled na po.
Okay. Ibinigay ba sa'yo lahat yung pera?
Opo, ah, binalik po yung pera po sa akin ng buo na eighty-five thousand. Saka nagpunta rin po kami sa isang notary public. Nagpa-notary po kami ng isang kasunduan.
Sa madaling salita, okay na yung problema mo.
Ah, okay na po. Maraming salamat po sa tulong po ninyo at sa staff niyo po sa pagtulong po sa akin.
Okay, sige. Sa susunod na bibili ka sa sasakyan, mag-ingat ka na, ha?
Opo, Congressman. Maraming salamat po.
Okay, bye-bye.
Bye po.